Utah Jazz. As we all know na target nga talaga, mga ka-One Stories, ng Golden State Warriors na makuha ngayong off-season ay si Lauri Markkanen, pero dahil nga medyo nagkakalabuan sila at hindi nagkakasundo tungkol sa package habang tumatagal, mas lalong nawawala ng interes ang Warriors na makipag-usap sa Utah Jazz. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, napakalaki ng hinihinging kapalit ni Danny Ainge. Hamakin nyo sina Brandin Podziemski, Jonathan Kuminga at si Moses Moody, may kasama pang multiple first round pick, and then ang kapalit lamang isang Lauri Markkanen na hindi naman nga all-star at 55 games lamang ang nilaro last season. Well, dyan pa lang alam na nating hindi papayag ang Golden State Warriors. Tara't talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang tama nga ang sinabi ni LeBron James na kakatakutan ng kanilang Big 3 ni na Stephen Curry at Kevin Durant kapag nakumpleto na. Siyempre, bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video nga ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Para nga po sa inyong kaalaman mga idol, meron nga sanang oportunidad ang Golden State Warriors na makuha si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz kung papayag lamang ang kanilang front office na ibigay o isakripisyo sa isang trade si Brandin Podziemski. Sa ganyang paraan, magkakaroon nga sana ang Golden State Warriors ng tsansa na makabuo ng kanilang pinakabagong super team gaya ng nagawa nila noong taong 2016-2017 matapos nilang makuha si Kevin Durant. Ngunit ang mismong owner na ng Warriors ang nagpasya na hindi nga nila ito gagawin muli matapos nilang tanggihan ang offer sa kanila ng Utah Jazz. Ayon dito, ayaw nga po nilang i-trade si Brandin Podziemski kahit ano man ang mangyari at sa mga susunod na taon dahil naniniwala sila na ito ang magiging bagong mukha ng kanilang prangkisa once na magretiro na si Stephen Curry. At gayong nabanggit nga po natin kanina si Markkanen na may lumabas nga pong balita na mas gugustuhin na lamang nito na manatili sa Utah Jazz matapos mabigo at hindi matuloy ang kanyang trade sa ibang kupunan. Samantala, alam naman nga ninyo, hindi lang naman Team USA ang undefeated ngayon sa Olympics ng Senior Men's Basketball Tournament, gayong nariyan rin naman ang Canada, Germany, South Sudan. Ngunit sa kabila nga po niya, nananatili pa rin namang number 1 sa kompetisyong ito ang Team USA matapos ang kanilang napakadominanteng pagkapanalo sa Serbia. Kaya tama nga talagang sinabi noon ni LeBron na once na mabuo ang Big 3 nila ni Stephen Curry, Kevin Durant ay sigurado nga pong kakatakutan sila ng lahat ng mga koponan sa Olympics. Sa katunayan, may ilang malalakas na bansa na ang iniiwasang makatapat agad ng mas maagang USA sa kompetisyon na ito since alam nga po nila kung gaano kalakas ang lineup nila. Bukod sa pagkakaroon ng napakaraming mga superstar kayang magtala ng malaking puntos at mag-init ang shooting, narito rin naman ang pinakamagaling na player sa buong mundo, ang Big 3 ni LeBron James, Stephen Curry at Kevin Durant. Sa katunayan, base sa inilabas na balita ngayong araw, number 1 si LeBron pagdating sa inilabas na Paris Olympics Top 10 MVP, kung saan sinusundan rin naman siya dito ng kanyang kakampi na si Kevin Durant, kaya tama lang naman na katakutan sila ng ibang mga kupunan.